Good morning mga kamare! At ayan, magbibisit ulit ako at maghahanap ako ng mapipitas. At ayan mga mare, meron ng hinog. Ayan, may malaking dalawang kamatis mga mare. Ayan! Ganda. Patingin, patingin anak. Oh my G. Ayun pa. Ayan mga mare, nakakatuwa ang mga kamatis dito. Ang lalaki. Samahan niyo akong mag-harvest. At sa palagay ko'y marami tayong maha-harvest ngayon. Ayan, marami ng hinog na kamatis. Ay anak. Justin! Wow! Ang ganda. Ayun pa anak, ayun pa, ayun pa. Yun. Ay, salamat. Ang gaganda. Salamat sa biyaya. Ayan pa anak, pwede na yan.
Kuhain ko na ito.
Mm, pwede na yan. Mm. Yun, wow! O, ayun pa anak. Ay, ang laki, dalawa.
Ah, meron pa ba?
Ayan. O, di ba ga? Ang ganda mga mare. Daming mapipitas ngayon. Kakatuwa naman talaga kapag ikaw ay nagtatanim. Marami kang maaaning sariwang gulay.
Talaipok malaki lang.
Ayun anak, meron pa sa ilalim. Ayan, ayun.
Laki.
Laki. <laughs> Nakakatuwa mga mare. O, ang lalaki ng kamatis namin.
Naku, stuck.
Na-stuck. Hindi pwede. Naku, kasing laki ng palad ko. Malaki pa sa palad ko. <laughs> Oh, no, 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 no. Ayun, ang laki.
Oh my God, lambo.
Ganda. O M G. Ayun pa. Paano na natin madadala yan? Mabigat. Buhatin mo, mahal ko.
Kaya ko.
Yan. At itong bell pepper, anak, malaki na. Pwede nang kuhain, anak, itong dalawang pirasong bell pepper.
Sure ka?
Yes. Ayan, mga Mars. Ito pa, ang ganda. Gupitin mo, anak. Ayan, ayan.
Nakatindig.
Ayan, wow. Saan pa? Ayan. May malaki ditong kalabasa akong nakita kanina. Pwede na yon. Na ito, oh, anak, oh. Nya, laki na. Ayan, oh.
Sure ka?
Oh, yes, baby. Yan. Oh, patingin, anak. Ay, wow.
Oh, ganda ah.
Ganda.
Bilog na bilog.
Ganda, ano. Naku, kulang ang ating, <laughs> kulang ang ating palanggana.
Justin!
Justin!
Dalhin mo ito sa loob.
<laughs> Dali. Meron pa yata doon. Ay, saka na yung isa. Meron pa kasing isa. Ayan. Ano pa, mga Mars? Talong naman, anak. Ay, dito may malaki ditong talong. Ayan. Ganda.
Ilagay mo sa kitchen.
Laki. May dalawang malaking talong. <laughs> Ito pa. Ay, naku, nakakatuwa naman.
Ano yan?
O, anak, ito naman talong.
Oh. Anak, ang laki oh. Ganda oh.
Wow.
Dalawa. Ayun pa oh. Ano ba kayong patuwad-tuwad ako din. Yun, ayun pa anak.
Makita.
<laughs> Yun. Yung <laughs>
Makakita.
Yun, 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 yun. Sige pa, sige pa. Ani pa. Harvest pa. Dami.
Ganda.
Ayun, daming po. Meron pang isa. M- hindi pa masyadong pahabain pa natin.
Yung pa, kuhain ko na yun. Pabain ko na haba yan.
Mm nga, nahaba pa yan. O ano pa. Ay, may isa pa palang bell pepper dun. Ano pang mapit? May nakita akong malaking ano dun. Kalabasa. Dali. Yan. At itong apple, anak, pulang-pula na oh. Pwede na ito, ano? Oh, ganda. Ay, pulang-pula na, anak.
Oo nga, pwede na.
Pwede na yan.
Nabulok na isa eh.
Mag-aano ka? Apple pie?
Pwede.
Pwede, ano. O, sige. Teka, maniningin tayo ng kalabasa dito. May kalabasa ditong haba.
Naka-live ka ba?
Ay! Ayun, anak, oh. Ayun.
Atin ba yan?
Yes, yung haba, anak, sa atin iyan. O, ayan. Kunin mo na, anak, yung haba.
Yung puti.
Mm, puti. Mm. Mhm. Patingin, anak. Ay, wow! Laki! <laughs> Meron pa, anak, dun, oh.
Hmm.
Laki din. Ayun, banda dun, oh. Oh.
Ayan, naubuan ako.
Pwede na tayo magbiyahe. <laughs> Ibabiyahe na natin sa ano, sa Winkler. O, ayan mga mare, ang aming nahaharvest ngayong araw na ito. Ang dami. Sige, anak. Ay, ang laki. Ano haba na. Pwede na yan, anak.
Ang maliit pa.
Maliit pa? O, sige, next time. Wala na ba dito? Um, ay, anak na. Ito rin, oh. Ang laki na. Anak, oh. Pwede na kaya ito? Tignan mo, anak, oh. Mm. No.
Huh?
Pitasin mo na.
Pwede na ba yan?
Ay, ang dami mo. Ayun po. Ay, ito. Mm-mm. Pitasin mo na, anak.
Shoot ka.
No.
Hmm.
Laki na, ano.
Oh.
Pwede na. At mm, titingin ulit tayo ng pipino. Pipino. Ayun! Anak, ang pipino. May dalawa. <laughs> Oh, anak, ito naman pipino. Ayan. <laughs> Cute. Oh, pitas.
Nasa lupa na.
Pwede na, anak, yan. Kasi nung namitas ako ng medyo malaki, maano na yung buto niya. Medyo matigas. Kaya maganda yung ganyan. Ito pa, anak. May nakita pa ako dito. Ayan, anak, oh. Mm-hmm.
Mm. Ayan, gaganda ng pipino. May isa pa yata. May isa pa. Ano? Yan.
Oh.
Kita mo?
Dalawa.
Dalawa ba? Mm, meron pa rito. Oh, ayan, oh. Mm. Anak na, ito pa, anak. Mm. Dalawa, wow. Ito pa, anak, oh. Mm, laki.
Ito talbos.
Ay, ang taba ng talbos. Ang taba ng mga dahon ng kalabasa. Ay, na, malaki na yung isa. Ano, anak? Maghanap pa, anak. Baka meron pa.
Asan?
Pa maghanap ka pa nga kako. Ah, hawiin mo yung mga dahon. At minsan ay nasa ilalim. Nasa ilalim ng ano. Ayan, mga mare. Dami nating harvest ngayon. Ayan, kuhain mo na, anak. Wala na?
Ano?
Sige na. Mm-hmm. Alright. Ay, nako, nakakatuwang mamitas. Pwede na magpapakbit ako. Anak, ay. Oh my G. Ayan. Ang ganda. Dami. Ang laki na nung isang kalabasa. Ay, siya. Hindi na muna natin pipitasin at meron pa tayo doon. Wow. Paano natin madadala yan? Justin!
Dali mo itong
Dalahin mo dalawa, anak, kalabasa.
pumpkin. Kaya mo!
<laughs> Ay, ang bulinggit na ito.
Bilis!
Magluluto ako ngayon ng pinakbet.
Bilis, tayo ito.
Ayan. Ano kaya?
Bilis!
Masarap din kaya ang talbos ng kalabasa sa pinakbet? Anak, daming apple. Oh, baka gusto mong mamitas. Hmm, naku, pulang-pula na ang ating apple. Ay, anak, oh, ganda. Ay, nahulog na. Anak, ayan, nanguhulog na nga. Hinog na, hinog na. Ang liit. <laughs> Nalalaglag na. Maliit talaga yung apple. Mm. Ayan. Ayan, dala-dala na ng aking bata ang yung mais natin hindi na lumaki, anak.
Dugyot.
Dugyot na ang ating mais. Meron pa ditong isang bell pepper, kukuhain ko na. Mamaya, anak, sabay-sabay na tayo.
Umumi.
Hmm, matamis?
Hmm.
Masarap?
Pwede na.
Pwede rin.
Hindi naman katamis. Ang masarap.
Sige, mamitas ka. Hmm, ayan, nakakuha pa rin ako ng isang malaking bell pepper.
Ha? Meron din akong tanim na kulay pulang bell pepper. Ewan ko kung may bunga na siya. Teka lang. Ito kulay pula to eh. Ay siya, wala pa. Tatlong puno. Ayan, pinasibol ko lang yun. Nag-ano lang ako ng mga buto. Yung mga nabibili ko sa grocery. Mga buto-buto pinapatuyo ko. Natubo rin sila. At ayan, yan lang muna ang aking video for today. See you on my next video mga mare. See you on my next harvest. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you, thank you. Bye-bye.